Guys, ako pala, Pidin Ayeng YouTube channel. Sana po huwag kayong masawa suporta sa akin uh, video ko. Sim wag na natin tagalin, simulan na natin. Ito pala gawa ko, basa ko ibang tao, o text ako ibang tao. Pun ito lang gawa ko. Diba sabi ko ibang tao, text ako ibang tao, ito lang uh, text ko kanya. Kain ka na po.
Kain ka na po.
Yan po guys. Um, sabi ko lang po uh, text, meron po record. Tama ba sabi ko o mali? Yan po. O, ito po, agay ko na po text sa uh, P P. Agay ko na po uh, text kanya. Bigay ko na text kanya. Yan po, copy ko lang po. Yan po. Tapos punta tayo ay dito po. Dito. Yan po, copy ko lang po. Yan po. Yan, text ko na, text ko na siya. What if guys, text na sa akin, text na sa akin ulit. O, kain na, kain na ba ako? Kain na ako po. Yon, copy ko lang siya. Text siya, text siya ulit sa akin. Kain na ako. Opo. Yan. Yan. Alisin natin po ah. Kain ka na. Oh, kain ka na, di ba? Hindi ko alam, tama pa to text ko. Yan. Yan po. Punta tayo dito guys. Punta tayo. Yan po. Yan. One copy. Yan.
Kain ka na.
Yan, kain na rin ako. Tano, ta, sabi ko kanya, um, tapos na po. Yan.
Tapos na po yan.
Ay.
Tapos na po.
Yan. Diba? Yan na text ko kanya. Bigay ko text ko. Bigay ko text ko kanya. Yan. Ah, bigay ko, bigay ko na text ko. Yan po. Yan. Yan na. Yan. Kain na. Tapos na po. Oh, di ba? Munang basa. <laughs> Tapos, what if guys, English sa usap ko, English. English sa text sa akin. Ito lang, meron ako parahan, intindihin ko English nila.
Wife A guys, text sa akin English o text ako kanya English din. Ito lang gawa ko. Ito. Punta lang ko dito. Yan po. Yan po. Tapos, punta lang ko dito. Yan. Tapos, sino to? Yan po, ayan.
Who is this?
O, yan, U S S. Tapos, uh, check natin tama ba sabi, tama ba text ko.
Sino ta?
Ay, hindi, mali, mali, mali. Sino po to? Ay, hindi. Sino po to? Yan po.
Who the hell is that?
Hmm.
Sino po to yan po?
Ah, yan. <laughs> Ulitin natin na, ulitin natin. Sino to?
Who is this?
Yan na, yan guys ha. Check natin.
Sino to?
Oh, tama na, tama. Sabi ko English, tama. Tapos copy ko na, copy. Oh. Yan guys, ang galing guys, eh, di ba guys? Hindi na ako mahirapan guys. <laughs> Tapos bigay ko dito, bigay ko na uh, usap ko. Usap ko tao, diba? Um, delete natin, bulakin natin. Yan. Yan guys, oh. Di ba ang galing guys? Marunong ako uh, intindi, intindi Igalog. <laughs> Diba? Tapos guys, uh, what if guys, uh, English din sabi sa akin tao, diba? English din sabi sa akin tao. Diba? Text sa akin ibang tao, English din. Paano ko siya intindi? Ito lang paraan ko guys, eh, ano sabi sa akin, eh, ano sabi sa akin ibang tao, English din. Diba? English ibang tao. English din bigay sa akin. Ito lang po paraan ko. In, ta, ito lang po paraan ko, sabi ko, ah, uh, intindi ko ano, ano sabi sa akin ibang tao pa i, igalugin natin. Ito lang po pa isip ko paraan guys. Ito copy ko po siya. Tapos yan po. Di ba English sa English text sa akin ba? English sa text sa akin. Di ba? Di ba guys? Uh, ito lang po paraan ko guys. Uh, intindi ako English. Ito lang po. Copy ko lang po siya. Yan po. Tapos ito po. Punta lang po tayo dito po.
Dito po. Ay, buting. Yan po, punta lang dito, yan. Punta lang po tayo dito, isa pa up. Yan. Yan po ah. Loading pa, loading pa guys, loading pa. Kailangan lang dito guys sa wifi po. Wala po wifi, hindi po ko text sa ibang tao. Yan po. Yan. Meron English, meron Tagalog. Diba? Diba English sa ibang tao? Oh. Ito lang palahan ko. Yan po. Hindi ka. Hanap tayo Tagalog. Hanap tayo Tagalog. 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 Hala guys, di mo nabasa guys. Oh my God guys. Okay guys. Yan. <laughs> Hirap naman ito. Oh my God, mayroon pa boses na lalabas guys.
Sino ito?
Oh, yan guys. Oh, ang galing. Tama, English guys.
Who is this?
Oh, guys, ang galing guys, di ba? English sa akin ibang tao, copy ko lang, pwede ko lagay Tagalog. Ang galing guys, oh. Bakit hindi ko to delete eh? Delete ko na lahat, huwag lang to. <laughs> Diba guys? Mahirap talaga hindi munong basa. <laughs> Abay guys, ito na gabito ko guys, ito. Ito bibito ko. Yan talaga guys, bibito ko up. <laughs> Sa buhay ko guys. Tapos guys, ah, text na naman ako guys. Ah, hanggang, hanggang dito na lang guys. Salamat guys sa manata video ko. Ah, sana mo guys, intindihan mo ah, boss. Ah, sabi ko guys, ate, bulon ako guys, eh, kabalang konti. Guys, hanggang dito na lang guys. Salamat para manood sa video ko, YouTube channel. Sana po huwag kayo masawa. Suporta sa akin. Ah, YouTube uh, video ko po, YouTube channel. Thank you, thank you po. Thank you po.
Thank you po.
Followers.
Followers.
God bless.
God bless.
Ingat kayo lahat.
Ingat kayo lahat.
Mahal ko po kayo.
Mahal ko po kayo.
Ito guys.
Meron pa po guys, um, guys, uh, diba guys, text sa akin ibang tao. Uh, tapos guys, uh, diba, text ako ibang tao. Akala ibang tao, tagal ako text kanya. Ate guys, punta pa ako up ito guys. Tapos, tama ko lang sabi ko kanya. Ate guys, mali ma, mali man text ko kanya guys, na magalit din siya. Diba guys, no? Dapat guys, tama lang. Diba, tama, tama lang text ko kanya. Diba? Ito guys, lali guys, text sa ibang tao. Tapos text rin ako kanya. Oh, pero guys, matagal na ako text eh. Te, mamatagal nito up ito eh. Yun guys, ito, uh, yun lang uh, naniwanag ko guys. <laughs> Ika na guys, bye-bye na po. Ingat kayo lahat po. Bye-bye followers. Mahal ko kayo lahat. Thank you, thank you. Thank you rin ako nanay. Tinadayin nanay, lakas sa loob ko. Salamat nay. Ingat ka palagi nay. Mahal tita nay. I love you so much. Thank you. Ay, meron pa pa guys. Meron pa pala. Last abo, yes. Last na lang, uh, na, may, meron pa pa ako, meron pa pa, meron pa pa ba ako makita sa'yo guys. Ito guys ah. Bulon talaga guys, meron pa isa. Lali guys, lali guys ah, isa na lang to guys. Lali guys, ito guys ah. Ito guys, ano guys ah. Ah, copy ko lang to guys. Yan guys, copy ko to. Tapos, yan guys. Punta na, punta na tayo Google. Punta tayo Google. Yan. Diba, text sa ibang tao, picture lang. Oh. Yan guys, punta na tayo dito guys. Yan guys. Yan. Ano ba yung text ko? Yan. Ito guys. Yan. Copy. Diba, English din siya. Tapos, punta tayo guys dito. Kalim <laughs> Kalimutan ko pala to. <laughs> Yan guys, yan.
Sino ito?
Oh, diba guys, ang galing. Ayun lang guys. <laughs> Sige na guys, bye-bye na po. Kalimutan ko ah. Uh, <laughs> Sali yan. Okay guys, bye-bye guys.
Thank you po followers, God bless, ingat kayo lahat, mahal ko po kayo.
Bye-bye guys. Hanggang dito na lang po.